Kamusta mga ka-hunter? For today's video, mag-o-open ulit tayo ng Union Arena na Volume two na Hunter x Hunter. Last time nag-open tayo, three packs lang yon. Pero ayan yung nakuha natin, si Genthru tsaka si Tsuzguerra. Tsaka ito yung pinakamalupit natin na S R Double Star. Uh, nagkakahalaga siya sa eBay na around one hundred fifty dollars. Ayan. Tapos ito yung mga holo card natin, si Tsuzguerra tsaka si Genthru tsaka yung mga tropa niya. Ngayon, open tayo ng apat na pack. Sana may makuha ulit tayo na S R na double star or masigit pa yung kay Hisoka. Uh, sige, uh, open na natin. Guntingin muna natin. Pasensya na, may gumagawa eh. May ginagawa dito sa amin. Ibaliktad natin. Union Arena. Ayan. Para sa unang pack ay si Tsuzguerra. Alam ko meron na akong ganito eh. O, tas eto. Meron na naman tayong Bisque. Ayan si... Anong pangalan nito? Master ni ano? Master ni Kurapika. Ay, nakakalimutan ko yung pangalan. Wait natin. Wait, wait, wait. <laughs> Ito, ito yung unang nakaharap. Ay, hindi, di siya una. Kumbaga yung nag-steal ng card nila Gon, di ba? Sa Greed Island. Hindi pa sila masyado marunong nun. Ayan, si Killua. Ayan, si ano, Sushi. Uy, mukhang maganda yung ano, ah, last pack natin ah. Ay, last card. Ayan, si Bisque na nag, ayan, sa, nagte-training sila yan sa Greed Island. At ang ating last pack ay si Razor. Ayan, ang ganda. Si Razor. Holo siya, holo. Ayan. Okay, open tayo ng pangalawang pack. Ayan. Para sa mga gustong bumili nito ha, uh, P M nyo lang ako sa F B page. At kung gusto nyo makipag-trade, yan, pwedeng pwede rin. Kinokolek ko yung blue tsaka red na card. Ayan, yung blue. Tsaka, ay, yung green pala, red tuloy. Ayan. Para sa unang, ah, pangalawang pack, si Killua. Ano ka ba? Di, nakakalimutan ko pangalan nito. Ito yung isa sa unggoy ni Gureno. Ayan, si Chrollo, yun. Sa, sa malupit na ano rin yan, na card natin. <laughs> Ayan, si Killua. At si, ano, ano ba nangyari sa akin? <laughs> Hindi ko siya masyado kabisado sa pangalan ha. Pero ito, ito yung pinaka boss sa ano, mga bodyguard ni Neo Nostad.
Pangalan nito. Mamaya na yan. Ayan, si Dun. At ang last card ng ating third pack, tama ba? Ay, second pack ay si yun, si Gorenu. At ang kanyang uh, Nenbis. Ayan. Lupit ng pagkakaholo nyo. Ayan. Okay, third pack na natin. Ayan. Hawakan lang natin kung saan natin banda gugupitin dahil baka magupit yung card. Ayan. Dahan-dahan lang. Okay, ito ba lang. Ayan. Last time nakakuha tayo ng Bisque na S R double star. Last pack yon. Kaya baka, baka magkaroon ulit tayo ng last pack magic. Ito yung isa sa monster dun sa Greed Island. Ayan. Parang suit surprise pero ewan ko ang pangalan nito. Mabilis to eh. Ito si Chus Guerra ulit. Dami na natin ganyan. Tapos ito yung, ay ano to ah. A company ba to? A company card to, di ba? Comment nga kung ano, kung a company card. Pero alam ko a company card to eh. Ayan, tapos si Chus Guerra ulit. Si Hisoka. Si Razor. At ang Blue Planet ni Blue Planet ni ano, ni Bisque. Ayan, at ang ating last pack, last card sa ating third pack. Uy! Si Gontrix, ang pinakamatindi. Isa siyang S R card. S R, pero walang star. Pero may value pa rin to. Um, siguro i-put ko na lang dito sa screen kung magkano siya sa eBay. Ayan. Medyo maganda yung ano niya, yung ayan. Dapat pala nag-ready ako na ano eh, ng sleeve, pero itatabi ko muna dito. Ayan. Itatabi natin siya ng maigi para mamaya ilalagay ko siya sa sleeve, tapos i i-ano ko yung ganito yung protector niya. Parang kalimutan ko ano, top loader yon. Sorry, medyo excited tayo, hindi natin kabisado lahat. <laughs> Ayan. Dansol ba yon yung isa, yung ano? Ayun, naalala ko na, Dansol. Ang hirap kasi ibigkasin ng mga pangalan nila eh. Tsaka ang konti lang ng eksena niya. Ayan, uy, meron na tayo nito. Ang ating last pack, magic. Ito yung ano, ah, uh, Razor and Seven Devils ba yan yan? Tama. Tapos si Killua, si Gon, <laughs> Ito na naman, hindi naman natin matandaan. Ito si Danzol, hindi natin kabisado yung pinaka-pronunciation ng pangalan niya. Si Razor, grabe, bakit pag last pack, laging ano, laging parang ang ganda ng dulo, oy, di ba? Kita nyo? Ayan, ito si Razor at si Bisque. Bakit laging last pack magic ka? Uy, bakit ka? Hisoka! Shit! D- double S R lang pero ano to? Bakit laging last pack magic tayo? Ayan, ang ganda ng condition niya. Uy, swerte. Ito yung inaano ko, pero meron pa to yung ano, kulay gold na parang ganito rin. Ah, double star naman siya. Pero ayan, may makukumpleto na natin sila. <laughs> Last pack magic talaga mga tol. Mga ka-hunter, yan. Balikan natin, teka lang. Lalagyan ko ng ano na. Excited ako dito. Lalagyan ko ng sleeve tsaka top loader. Wait lang. Ayan, ilalagay na natin sa sleeve. Ayan, lagay natin sa sleeve. Grabe. Solid yung nakuha natin nung una at pangalawa. Puro last pack magic. Ayan, lagay muna natin dyan. Saan na yung kaigon? Grabe, solid oh. Hisoka. Ayan, yung pinaka hinihintay-hintay natin. Yan, papakita ko kung sa screen kung magkano siya sa eBay. As of now, ayan. Medyo tumataas pa yung value siguro nito. Medyo pwede rin bumaba pagka kinatagalan. Pero sure yan, tataas yan. Ayan. Dalawa na ang ating double star na S R. Hisoka and Bisque. Ito yung mga card na nakuha natin mga ka-hunter. Si Razor, si Goreinu at si Gonprix na S R. Uh, ay, tama ba? Oh, S R. Wala siyang star. At ang nakuha natin sa last pack magic natin na naman, nakakuha na naman tayo, ay si Hisoka na S R double star. Pinaka, ano, lagi tayong swerte sa last pack magic. Ayun lang mga ka-hunter. Thank you sa pag, ano, uh, sama sa akin dito sa opening pack. Yun lang. Ito lang muna ka-hunter. Comment down below para malaman ko kung anong card yung mas trip nyo. Ayan. Salamat!